Hello mga buddy, sa araw na ito ay pupunta kami sa Maynila para sa oath-taking ceremony ng mga pumasang nursing sa buong Pilipinas at isa na dito ang aming Unica Iha. At sumakay na kami sa bus at mukhang sosyal pa ang bus na ito dahil may magarang comfort room pa ito. At ayan, sinusubukan na ng aking anak kung gaano kagara ang loob nito. At syempre mamaya ako naman ay susubok din. At medyo natawa pa siya dahil umaalog-alog siya habang tumatakbo ang bus. Kaya ayan, susubukan ko din. Ayan, sinusubukan ko at ang ganda ng kanilang comfort. At syempre, umihi na rin ako.
Ayan. Yan, may tissue pa siya. May salamin. Ayan. Ayan, tissue holder. Ito yung flash. Ito yung inodoro niya. Ayan. At may urinal spray pa, oh. Oops. Kompleto. Ayan. Ayan. Lalabas na tayo.
At ayan guys, nakarating nga kami kaagad sa Maynila at dumiretso kami sa PRC para sa kanyang appointment, sa kanyang certificate, kinukuha na kaagad. At ayan, nagpa-authenticate na kaagad para hindi na pabalik-balik sa Maynila. At ya pala, dumiretso na rin kami sa Quiapo para magdasal at magpasalamat naman sa Poong Nazareno sa kanyang pagpasa sa board exam. Gala muna kaming Quiapo at pagkatapos ng Quiapo ay pupunta naman kami sa Cubao. Ayan, dito na kami sa Cubao at matagal-tagal na rin akong hindi nakapasyal dito sa aking pinanggalingang Cubao. Sa Gateway kami ngayon. Ayan, tayo na kami.
Nandito po kami sa Singapore.
Ay, Singapore. Ayan, gala muna tayo sa Araneta Center. Ayan, dito muna tayo.
Guys, ano, sa Gateway.
Ball. Ayan, Araneta.
Ayan o, Janet Jackson.
Ayan, pasok tayo. Diba? Ayan. Ito ngayon tayo guys sa Fiesta Carnival. <laughs> Tanggal yung bag.
Ito yung lugar guys na nung maliit pa siya ay dito ko siya dinadala at sinasakay ko dito sa bump car. Kaya nag-request siya uli sa akin na sasakay siya dito para ma-enjoy naman niya ngayong malaki na siya. At mula dito sa Cubao mga buddy, dumiretso na kami sa PICC para sa oath-taking ceremony ng mga bagong nurses sa buong Pilipinas.
Video ako na maayos.
Sabi doon daw.
Basta sinabi, pinapapasok niya kay mama.
Thank you very much, nurses. Kindly take your seats. In rank 7, with 102 passers out of 103 examinees. And ranking first, with a rating of 91%, from the Pamantasan ng Lungsod ng Maynila, Aristotle Calayan Castro Nuevo.
Let us be God's instruments to heal others, not just physically, but also mentally. But what I cannot just comprehend fully is how it seems as though that we are not given much importance by the country.
Doon. Kabilaan. Ya. Sige, diretso ka na.
Ayan mga kabady, ito ang pinakamasayang araw ng mga estudyante at mga magulang na nagtatapos ang kanilang mga anak katulad namin. Kaya yan, kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag kalimutan mag-like, comment down below, share, strike the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na!